Magandang balita po, posibleng bumaba na hanggang 3 piso ang kada kilo po ng bigas sa merkado. Ito'y dahil na rin sa papalapit na peak ng harvest season. Si Clazel Pardilla sa report. Rise and Shine, Clazel.
Bagong deliver ang tindang bigas ni June sa Commonwealth Market. May pinagbago rin sa presyo.
Dati po yung iba, pinakamababa kasi namin dati 55 ang kilo niya eh. Pumapalo po siya ng 2.8. Ngayon po, 2.5, pinakamababa niya.
Nagbawas na ba kayo sa presyo sa retail?
Nagbawas din po kahit papano.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, nabawasan ng hanggang 3 piso ang presyo ng bigas. Nasa 50 pesos ang per kilo ng regular milled rice habang 49 hanggang 55 pesos ang well-milled. Pero kahit bumaba na ang presyo, buhaghag o maalsang bigas pa rin ang binili ni Sita.
Wala namang arte yung mga anak mo at saka mga tao sa bahay.
Bakit po napipilitan kayo na maalsa yung bilhin?
Eh, siyempre, para makatipid.
Ang good news, sabi ng DA, posible pang magmura ang presyo ng bigas na mas mababa pa sa 50 pesos kada kilo. Papalapit na kasi ang peak ng harvest season sa ikatlong linggo ng Marso hanggang Abril.
Bumababa yung farm gate price ng palay. So we're looking into this and kasabay nun ay patuloy din bumababa yung presyo sa international market. As of February this year, 572.8, this is FAO stat, from 609 noong December. Pag bumaba yung imported na price, pagdating nito sa atin, malaki rin yung ibababa.
Taya ng Samahang Industriya ng Agrikultura, posibleng bumulusok pa sa 45 hanggang 48 pesos ang kada kilo ng bigas.
Magandang nangyari dahil malaki ang pondo na naibigay sa magsasaka itong panahon ni President BBM. Yung fertilizer subsidy, tapos yung galing sa tariff, no? Tariff collection na umabot ng 22.7 billion na dati hindi ito nabibigay sa farmers, naibigay ito sa magsasaka.
Ayon sa DA, sa kabila ng pinsala ng El Nino, wala itong malaking epekto sa produksyon at supply ng pagkain. Pero dinoble na ang pondo na maaring hiramin ng mga magsasaka o mangingisda na posibleng maapektuhan ng El Nino. Mula 500 milyong piso, itinaas sa 1 bilyong piso ang maaaring utangin sa Agricultural Credit Policy Council ng DA.
Ito yung survival and recovery loan, which is about 25,000 pesos per affected farmer or fisher ng El Nino. Ito ay package na walang collateral. Credit ito ha, walang collateral, walang interest, payable in 3 years. Ibig sabihin, more farmers can avail.
Samantala, patuloy ang investigasyon ng DA sa maanomalyang pagbibenta ng bigas ng National Food Authority. Tinitingnan ng DA na ibalik ang pera ng ilang trader at miller na nakapagbayad na pero hindi pa nakukuha ang 88,000 bags ng bigas sa mga bodega ng NFA. Bahagi ito ng 155,000 na sako ng bigas na sinasabing iligal na ibinenta sa mga trader at miller nang hindi dumaan sa bidding.
Dahil hindi i-release, so pwedeng isoli yung pera. As mandated, kailangan i-release yan sa mga agencies na to, and kung hindi, nila, kunwari, ayaw nila dahil for whatever reasons na ayaw nila dun sa bigas, pwedeng i-auction yan.
Matatanda ang binili ng 19 hanggang 23 pesos ng NFA ang palay sa mga magsasaka. Pero ibinenta lamang sa ilang trader sa halagang 25 pesos na dapat ay mas mataas pa dahil gumastos ang NFA sa paggiling at bodega. Suhestyon ng SINAG, ibigay sa DSWD kung maayos pa ang kalidad ng bigas. Pero kung hindi na, ibenta na lamang sa mga feed miller para ipakain sa hayop. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.